Hello mga Lods! Yan yung pinakuluan natin, yung paku- magpapakulo tayo ng laman ng loob ng baka mga Lods. Ayan na, pakuluan na natin yan at saka maya maya ahunin natin yan. Ayan na Lods, tanggalin na natin yan at saka mahiwa na yan mga Lods para maluto na yan Lods. Ayan na, tinininidor na. Lambot na siguro yan, konting pakulo na lang mamaya yan Lods, mabilis na yan. Ah, dumikit pa yata, parang may itim. Ayan, kunin na natin yan. At saka yung sabaw Lods, huwag natin yan itapon Lods. Naputol yung voice over ko mga Lods, may nag-istorbo kasi may tumawag kaya ganun. Ayan na yung kalabasan niya Lods, oh. Hiwain na natin yan mga Lods para uh, matuluyan na yan mamaya Lods. Ayan na, naghihiwa na si Bulbasaur Lods. Ah, yan, mainit-init pa yan. Ditinidor pa si Bob, si mga Lods natin. Yan, napahiwa tuloy yan. Ayan, sarap naman mamaya yan. Kulang kasi yan Lods, yan lang yung nabili natin sa palengke, yung wala sing mga puso at saka yung tuwalya lang at saka tinai lang yung nabili natin. Dapat dami yan para uh, mas masarap mga Lods. Ayan na, nilagay na sa ilalim yung cellphone ay doon sa lamisa, naga tagahiwa mo, naga kwan din, nagakurap. Kaya nilagay sa gilid. Ah, kasi hindi makita din yung hiniwa mga Lods. Ay, naku po naman yan. Mahirap kasi yung walang naghahawak ng video mga Lods. Ayan na yung natapos na yung kwan Lods, nahiwa. Ayan na yung ricados ng mga Lods. May tapos yan na, gigisahin na natin yan mga Lods. Yan na. Hmm, inuna na yung bawang mga Lods. Papulahin lang natin yan mga Lods. At saka ayusin na natin yan ang pagluto natin para makahigop tayo ng sabaw ng maayos, yung masarap Lods. Yan, nilagay na yung luya. Saka sunod natin yung bawang dyan mga Lods. Yan, gisa lang natin yan mga Lods para sa lalabas lang yung aroma na yung bango ba. Sa gisa pa lang, parang masarap na mga Lods. Ayan na, nilagay na yung hiniwa natin na laman loob Lods. Tapos, kunting gisa lang yan Lods. Ay, ibalik natin yung sinabaw natin mamaya yan. Yung nilaga natin kanina na natira pa na sabaw Lods. Yun, yun din yung isabaw natin mga Lods. Ayan na, lagyan na ng magic. Magic, baka naman.
At saka lagay natin yung asin mga lods. Yan. At saka kunting halo-halo lang mga lods. Parang paghalo-halo din. At saka sabay takpan. At saka maya-maya yan, buksan natin. Lagyan natin yung sabaw mga lods. Yung nilaga natin kanina lods. Yan na, ibalik natin yan. At saka yan na, binuhos na mga lods. At saka kulang pa yata yan mga lods. Dagdagan natin yung sabaw na yan mga lods. Yan, dagdagan natin yung malinis na tubig lods. Galing Pasig River mga lods. Ayan na. At saka kunting halo lang mga lods. Saka lagyan natin ang takip mga lods.